Hello po sa lahat. Uh, ngayon, magluluto tayo ngayon ng uh, ako ano, upo. Upo ang lulutuin natin ngayon. Uh, samahan nyo sa aking pagluluto. Uh, bago tayo magluto, huwag niyo sana akong kalimutan i-subscribe at pakipindot po ang uh, bell button para updated kayo sa aking mga bagong video. Tara na! Magluluto tayo ngayon ng upo. Ito yung upo natin, upo. Upo po ito. At ang sahog natin ay ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayong bawang, meron tayong sibuyas, meron tayong sili. At ito yung pansahog natin, sardinas. Dalawang sardinas yung ano natin. At ito naman yung upo na lulutuin natin. Saka sasamahan natin ng dahon ng itong ano, alugbate. Ayan. Ayan, mag-uumpisa na tayo. Magluto. Ah, ito, pinapainit ko na yung ano, yung aking kalan. Ayan, mainit na po ang ating ano, ating kalan. Kaya lalagyan natin ng mantika. Ayan. Dahil igigisa natin yung sardinas. Lagyan natin yung, unahin ko yung ano, bawang. Bawang muna ilagay natin para mabango. Para mabango. Oh, wala pala akong luya. Pero kahit wala ng luya, okay na ito. Yung sardinas naman, kinakain na na ng diretso. Kaya hindi na magano ang ano yan. Ayan. Ilagay natin yung yung sibuyas. Sabayan natin yung sili. Ayan. Ito yung madalas na inuulam ko at mura lang. Yung sardinas eh, magkano lang yan eh, tatlong real yung dalawang piraso. Tapos yung upo, two real. Yung dahon ng ano, yung dahon ng Oh, alugbate, one real. Ayan, ilalagay natin yung sardinas. Ito yung sardinas natin. Para ano, magisa na natin. Kunting halo lang yan. Ito yung pinakamadali lutuin din na ano, pagkulo niya, luto na. Antayin lang natin kumulo ng konti. Ayan. Para mailagay natin yung para mailagay natin yung upo. Ito yung upo natin. Nahiwa ko na yan, nahugasan ko na rin yan. Eh, ano ko lang ito, sangkot sa ko lang ito. Para para maano lang siya. Maluto, maluto siya sa kuwan, no? Mawawala yung lansa niya kapag uh, ano siya, sinangkot siya. Ayan. Saka natin ilagay itong upo. Ayan. Ayan, baka ma maputong. Masarap itong upo. Na ito ang ano, hindi nakaka hindi siya ano, hindi siya nakaka-high blood. Ayan. Saka natin ito lalagyan ng sabaw. Lalagyan natin ng sabaw. Para gusto ko may sabaw ng konti. Kasi <clears throat> tama lang dun sa ano, tama lang sa kanya. Tama lang sa timplahan na rin natin ng asin. Ito yung asin natin.
Ayan. Saka lalagyan din natin ng paminta. Ayan. Ayan, maglalagay tayo ng ano, paminta. Saka kunting vetsin. Saka natin takpan para kumulo siya. Ayan, luto na yung ano. Lalagay natin yung ano natin, yung gulay na ano. Hugasan ko na rin ito. Yung alugbati. Sarap yung maraming ano, masarap yung maraming alugbati. Gulay din yan. Yan, takpan natin para maluto siya. Yan. Yan, tingnan natin kung luto na. Ayun, luto na siya. Luto na po ito. Ayan, o, tingnan mo, may, may, may upo ka na, mayroon ka pang alugbati. Ay, masarap nito. Sardinas lang po yung sahog niyan. Eh, sinadya kong lagyan ng sabaw yan dahil masarap. Sarap yung may sabaw ng ano, ng kunti. Ayan. Luto na siya. Tikman natin kung anong lasa. Ah, kasarap. Kunting asin na lang. Ayan. Ayos na. Luto na po ito. Ayan. Okay na. Ito na. Yun.
Hanggang dito na lang po ang aking video. Sana nagustuhan nyo ang aking uh, niluto na upo na may halong sardinas. Napaka-simple po at napakatipid. Ang ang inabot lang po nito ay ano, five riyal lang. Nasa ano dito, mga seventy-five uh, pesos lamang. Ang kakain na nito ay mga ano na, mga siguro mga apat na katao na. Yon. Maraming salamat po sa mga nanood. Uh, sana wag niyo muna, wag niyo naman ako kalimutan i-subscribe at ipindot ang bell button para updated kayo sa aking mga bagong video. Maraming salamat po. Bye-bye!